Nagloloko, no?
Kanina pwede eh.
Oo.
Sige, sir, mamaya.
Okay ah.
Sige, sir.
Wala talaga, boss.
Wala talaga. Umilaw. Umilaw. Napailaw namin pero LCD. Ayaw. Lumabas. LCD ang tama niya.
Kaya pala.
Oo. Wala. Bago na lang binili mo.
What's up, mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes, mga Kanoypi. Lumabas na ako kanina para mamasada. At ngayon lang tayo na nag-umpisa na mag-vlog. Kakatapos ko lang din na naglinis dun sa kulungan ng aking mga manok. Nagtanggal na naman tayo ng ipot nila. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung TV namin, mga Kanoypi, na walang picture. Ayan o. Ayan, may sounds naman kaso walang picture. Bali, ipupunta natin yan sa bayan para ipa-check, ipagawa kung bakit walang ano, walang picture na nakikita. Ayan. Walang mapanooran si Bibi Maika, mga Kanoypi. Dahil diyan nanonood ng ano, ng cartoons. Bali, itong TV na to, mga Kanoypi, ito yung unang pundar ko na nagpunta sa Taiwan. Ayan. Unang kontrata, 2013, mga Kanoypi. Ito yung unang pundar ko eh, na Sonybravia, 40 inches na TV. Ngayon lang nasira. Hopefully na ano, mga Kanoypi, hopefully na magawa para may mapanooran si Bibi Maika. So tara, ipunta natin sa bayan, mga Kanoypi. Bali, nandyan si Mia, mga Kanoypi, oh. Nakatrapal pa talaga. <laughs> Ayan, para hindi umalog, mga Kanoypi. Para hindi matumba. Tanggalin ko lang tong trapal ni Mia. Nang maipunta na natin sa bayan.
Tara, mga kanoypi.
Papagawa ka ng TV?
Oh, boss.
Saan ka nagpapagawa?
Itatry ko doon sa ano, sa DGL.
Saan?
Sa tapat ng ano, sa tapat ng Lislan.
Ay, meron doon.
Oo.
Ah, ano kasi, TV ko rin kasi sira eh.
Walang picture.
Ay, parang ganun din yung sa akin. No? Kasi saksak mo, walang ano eh.
Walang picture pero may sound.
Power. Ah, may sound din sa'yo.
Oo.
Sa harap ng ano?
Oo, sa tapat mismo.
Plan.
Oo.
Sige, thank you.
Ah, sige, sige. Ayan, mga kanoypi. Subscriber din natin yun eh. Yung may malaking bahay dyan na fourth floor, mga kanoypi, yung bahay niya. Ayan, punta natin doon sa DGL, mga kanoypi. Electronic shop. Ayan, bali dyan sa kabila yung Lislan, mga kanoypi. Tapos dito tayo sa ano, DGL Electronics. Boss, ito yung sinasabi ko nung nakaraan.
Ano sira niya?
Walang picture, pero may sound.
Teka.
May sound ba eh?
Oh, may picture naman. Pero naman.
Yung sa bahay wala.
Naka TV Plus ka?
Wala kuya, wala. Antina lang, antina lang.
Baka walang signal. Baka walang signal. Pag walang signal, baka black.
Oo.
Okay naman.
Pero may sound siya.
May sound naman.
Doon sa bahay.
Oo. Baka yung video niya lang. Video. Ano bang gamit mo? Antena lang, antena.
Antina lang.
Okay naman.
Ayan mga kanoypi. Sa bahay, walang picture. Dito sa bayan mayroon.
Niloloko kami nitong TV na to. Ayan, balik natin sa bahay mga kanoypi. <laughs> Sabi ni boss, baka yung antenna daw niya mga kanoypi, walang signal. Kaso may ano, meron siyang tawag nun. Meron namang boses. Ayan mga kanoypi. Ay, balik natin dito sa DGL. Ipakita natin ulit. Dahil trinay namin to sa DIY, ayaw mga kanoypi. Walang picture talaga.
Hindi mo tayo, hindi mo tayo.
Nagloloko no.
Kanina pwede eh.
Oo.
Sige sir, mamaya.
Okay ah.
Ah, sige sir.
Ilang araw ba tumagaraw kayo?
Ang alin ba?
Mali.
Pag mag-order.
Wala akong maliit. Yan ang pinakamaliit ko.
Ayun na po talaga.
Sige na.
Ah, sige sir.
Sige po.
Lagay natin sa baha. Power.
Wala na talaga oh.
Wala na yung backlight niya. Oh, yun. Backlight ito. 1.5 ang labor ko plus pyesa. Bukas mo makukuha. Kanina meron eh.
Meron kanina.
Ngayon wala na. Wala na talaga.
Bubuksan nyo na ngayon kuya.
Hindi, mamaya pa kasi may gagawin pa siya eh. Ikaw kung ano, may iwan ito.
Oo, sige.
Titignan natin kung ano, para ma-testing na rin. Okay, number mo na lang.
Sige. Ayan mga kanoypi. Iniwan na natin dyan. Talagang may tama talaga yung TV namin. Nakuha lang siguro kanina. Naalog mga kanoypi, kaya ano, gumana. Kasi sinubukan namin sa bahay talaga, wala eh. Ayan, bukas na lang natin at babalikan. Antayin natin yung message ni boss.
Lipat kami ng ano, sa may Shakey's. At kunin natin yung banner ng Grab Food. Ayan. Sayang din yun mga kanoypi. Yung banner na ilalagay sa tricycle, may bayad yun eh. Kaya punta tayo doon. Nakalista naman na tayo doon eh. Ayan mga kanoypi, ganyan yung ilalagay oh. Buti na lang nakasulat tayo no. Magkano yung bayad, boss?
300 lang, boss.
300.
3 months contract, bali 900.
Oo. Every month, 300 no.
Every month, 300.
Ayos yan, ayos. Dagdag kita yan.
Boss, ito yung susunod ah. Lalagyan mo ito. Kahit sa ito.
Ayan no.
Sir!
Ito, ito, ito.
Ta?
Ito.
Ayan, next na tayo mga kanoypi. Ayan, lalagyan na mga kanoypi. Si Mia.
Wala nang mabumagsak.
Ano yung vlog ya?
Oo, vlog to vlog.
Vlog ba yan? Oo, vlog yan. Ano ba ya?
Noypi vlog, Noypi vlog. To.
Kaya follow kita mamaya ya. Okay.
Ang ito nito, kung magbabayad pa.
Yan, pwede na dyan, boss. Kantakar mo na dyan.
Yun, shout out.
Shout out, anong pangalan mo, boss?
Daryl po.
Taga saan?
Ano? Cam Norte.
Norte?
Oo.
Ayan, punta tayo sa kabila dahil ano, pipicturan pa mga kanoypi. Pipicturan pa si Mia. Ayan.
Tapos pipicturan pa. Ayan mga kanoypi, 8 tricycle na ano, nalagyan ngayon ng Grab food. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Nandun pa yung pangwalo sa kabila eh. Ayun. Quality. <laughs> 900. <laughs> Ayos na no.
Yung ng Italian na living niya, yan.
Pambili ng ulam pre no.
Oo, pambili ng ulam. Salt.
Oo. Ayan mga kanoypi, balikan natin yung TV dito. Tumawag na si Boss GDL. At LCD daw yung tama nung ano, nung TV ko. Sira. Boss.
Ay, okay. Kunin mo na.
Wala talaga, boss.
Wala talaga. Umilaw. Umilaw. Napailaw namin pero LCD. Ayaw. Lumabas. LCD ang tama niya.
Kaya pala.
Oo. Wala. Bago na lang binili mo pag ano.
<laughs> Ah, pag gano'n na talaga, wala nang pag-asa kaya.
Kaya pala nawawala. Wala na ah. Wala na pag-asa. Unless napapalitan mo yung LCD.
Oo. Pero mahal, no?
Mahal. Mahal yan. Sony pa yan eh.
Oo.
Okay na.
Sige, thank you.
Okay.
Okay, boss. Wala mga kanoypi. LCD daw yung tama. Ayan mga kanoypi, nakuha ko na yung TV ko. Wala na talaga. Ayan mga kanoypi. Iuwi ko na tong TV ko. Kala ko kanina pwede na. Kala ko magagawa pa mga kanoypi, magagawa pa nila ng remedyo. Kaso, sad to say, LCD yung tama. Kaya pala kanina, nag-on, tapos nung sinubukan ulit, wala na mga kanoypi.
So, umabot din ng 12 years itong TV ko na to na napundar nung nasa Taiwan pa ako. Ayan si Milo. Lo! Lo! Takbo, bilis! Ha? Bilis! Ayan mga kanoypi, may large to XL tayo dito na isang tray. At umuulan na. Kailangan pa nating i-deliver yon. Kailangan nating i-deliver tong itlog doon sa ano, Kinapangasinan Tour. Ayan. <laughs> Kabit na natin tong trapal. Dahil mamamasada pa tayo. Hindi ko pa nakuha yung ano mga kanoypi. Yung pera na ano, na bayad natin dito sa ano, sa tawag na yan. Tarpaulin na yan. Umiikot pala. Mga kanoypi, dito na tayo sa Eurotex. Hatid natin yung itlog ni Pangasinan Tour. Deliver ate. <laughs> 260 ate.
260. May mga ano ko pala dito, oh.
Tay. Tray?
Oo.
Kunin ko na lang sa susunod.
Sunod na lang.
Oo.
Dali ko lang to.
Baka mabasa eh.
Oo.
Sige ate, thank you. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isang tray. Ngayon, punta muna tayo ng Centrum. Magpapagas tayo mga kanoypi dahil wala na tayong gas.
Ayan mga kanoypi, may gas na tayo. Naggas na ako ng 200 pesos. Almost 4 liters yun mga kanoypi. Sahod, sahod. Alam mo pre. Ay, sauce.
Di ba yun na di walong alas 8 no bigas?
Oo.
Kaya pare.
Instant pera, no?
Ha? Sakto nga di barya pare na lang ako ha. Yan ay pabarya mo na yan.
Ayan, may 300 na tayo.
Eh, tama na, October tao.
October to.
November tao. Ay, November tao.
Wow. Sarap, no?
Tama lang.
October to sa November to. Tinapa.
65, 50.
Awan din nam nang.
Ha?
Nam.
One. Ada. Ada ni unog na.
Katang.
65.
65 pesos. Ay, last trip. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. At yan, bumili tayo ng pandesal, itlog maalat, tinapa, tali, pantali dun sa ano, sa tray ng itlog, asukal, tapos mayonnaise, saka yung pagkain ng manok. Ayan mga kanoypi, yan na naman napunta yung napasadahan natin ngayon. At least kahit papaano, di ba, na may kinita tayo. At dagdag kanina yung ano, yung Kinita natin dun sa ano, sa may tarpaulin. <laughs> Tarpaulin ng Grab Food. Ayan, malaking tulong 'yon. 300 pesos. Ayan. So, salamat na naman mga kanoypi sa pagsama, sa panunood at sa no skip ads sa ginagawa nyo. Thank you, thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.